10 piso mo, pwede maging 1 milyong piso? Posible ba? Oo, posible yan dito sa PESONAIRE. Ano ba ang PESONAIRE? Ang PESONAIRE ay isang multi-level marketing system na online productivity platform or income generating platform. Sa halagang 10 pesos ay maaari ka ng kumita hanggang 10 million pesos. Sa pagme-member sa PESONAIRE, murang-mura ang membership fee na para ka lang bumili ng candy o yosi. Pero kumita ka ba sa mga iyon? Hindi, di ba? Paano kikita sa PESONAIRE? Madali lang. Kapag activated na ang iyong PESONAIRE account sa halagang 10 pesos, kailangan mo makapag-invite ng 10 katao para mag-activate ng kanilang account worth 10 pesos only. May mga level sa PESONAIRE, level 1 to level 7. Sa unang level o level 1 ay may 10 slots ka, kung saan doon papasok ang unang 10 na na-invite mo na nag-activate ng kanilang mga account. Sa level 2 hanggang level 7 ay hindi ka na ang kumilos o nagtrabaho doon, pero kikita ka pa rin. Ang galing ni PESONAIRE, di ba? Kapag na-reach o napuno lahat ng slots mo from level 1 to level 7, ang potential income mo ay tumataginting na 11,111,110 pesos. Di ba? Sa halagang 10 pesos, magiging milyonaryo ka na.
Magiging bilyonaryo ka na.